Hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Grabe naman, Vice President Sara Duterte tila sumabog na. Maging ang dating yumaong Presidenteng Marcos na tatay ni Pangulong Bongbong Marcos ay nadamay na rin sa galit ni VP Sara Duterte.
Papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Sr. sa Libingan ng mga Bayani. Ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po.
Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat.
Ayon naman kay VP Sara Duterte, tila hindi daw marunong ang presidente natin na nakaupo ngayon sa Malacanang.
Hindi marunong maging presidente ang nakaupo. Kasalanan ko ba yun? Hindi. I don't ever remember may platform siya na sinabi kung anong gagawin niya para sa bansang ito. Discussing kung ano ang gagawin sa problema ngayon. Lang ang rating niya. Pasensya na. Pero nung nakaupo ako dun, at the time, hindi ako nakikinig sa kanya. Ang naririnig ko lang, sama-sama tayong babangon muli. Apparently, yun lang yung naririnig ko. And when you say, sama-sama tayong babangon muli, you will do something to make this country the best that it can be. But apparently, madami ang naiiwan ngayon. Yun na tumakbong vice president. And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya. It was very straightforward. Now, it was all about winning, sinabi niya sa akin. Of course, ginamit nila ako para manalo sila. Obvious naman yun. Imagine nyo, kung mayor ako, tas hinahabol nila ako ngayon. Diba? Napakadali nila ako isuspend. Napakadali nila ako i-kasuhan. Napakadali nila ako tanggalin.
Sa pwesto as mayor. Ngayon, hindi nila ako matanggal. They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno.
Isang pagpapatunay na isa-isa nang inilalabas ni Vice President Sara Duterte ang kanyang galit at hinanakit kay Pangulong Bongbong Marcos at sa ibang mga kaalyado nito. Kaya naman na-share mo na ang video nito. Ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo sa pahayag ni Vice President Sara Duterte sa tatay ni Pangulong Bongbong Marcos? Ikaw ba? Maka Duterte ka ba o maka Marcos? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video sa baba.